O, sige po ha. Ganun lang naman, ma Kuya, at hindi ako galit ha.
Hmm.
Mamaya isipin nyo.
Kagabi, kasi ganito yan kagabi, Apo.
O hindi, hindi ito yung pang-ipit ko sa'yo.
Apo.
Matigas to eh. Papel tayo.
Kaga kagabi po kasi, nanun nanonood ako ng video mo, yung malaking bahay, yung up, araw-araw ko siya nanonood, yung malaking bahay na, sabi mo, ayan, nagtatakbuhan na sila sa taas.
Sige po. Mm. Okay, okay.
Nanood po ako kagabi, pumasok siya, galing siya, naliligo siya, pumasok siya, tapos maya-maya, lumabas siya. Paglabas niya na ng pinto, umupo siya doon sa may labas namin, may bangko doon sa labas ng bahay.
Mm.
Di, nanonood ako, tapos pag hinanap ko siya, paglabas ko, tahimik siya. Hindi siya kumikibo.
Mm. Opo.
Oo, ngayon, alam ko na yung gano'n eh, yung gano'ng ano niya.
O, dito po yung paa. O, yan lang. Yan. Just stay relax. Ganun. Yan lang.
Koy, kung, Koy, kuha mo kayo.
O, ito ha. Pag hindi mo kaya, magsabi ka lang.
Lapit ka.
Ha?
Lapit ka.
Nanay? Okay. Ito po ha, papel lang ha. Ayan lang. O.
Lapit ka.
Kaysa ito, pwede mo sabihin sa akin na, opo, tingin ka rito.
Baka bumagsak ko eh.
Apo, tigas nito eh. O, tama. O, dito tayo sa papel. Hawakan mo na lang.
Tapos ako naman. Ay, hawakan mo lang,
Hawakan mo na lang.
Yung sinasabi niyo pong matandang babae,
babagsak ka.
Opo.
Oo.
hindi po kaya si nanay ko yun?
Ayoko po magsalita ng ano, mas maganda kausapin natin. Kasi ang gumugulo sa...
Oo, yun.
Walang, walang pamilya na namatay, naguguluhin ka.
Mm.
Halimbawa, nanay ko. Buhay pa nanay ko ha.
Mm.
Nanay ko, yatik na. Hindi niya ako guguluhin kasi anak niya ako eh.
Mm.
Walang pamilya na namatay, naguguluhin ka.
Mm.
Depende lang kung meron kayong higwaan noong mga panahon na nabubuhay siya.
Opo.
Yan.
Either,
Pero okey naman po kami nung namatay siya, eh, tapos siya namatay.
ayun. Yun nga po. Kaya wala akong sinasabi na mama mo.
Mm.
Ang inaano ko po sa inyo rito, demonyo, ginagamit ka.
Me
Mm.
Ganun po yun.
Meron din po kasi dun sa kapitbahay namin dun, eh, halos kamag-anak din namin.
Mm, o sige po.
Yung dating gumawa ho sa kanya.
Yung dating gumawa sa kanya, palipadangin English yun eh.
Okay, sige. Huwag na lang natin sabihin yung pangalan para wala ano sa video. Okay, ito po ah. Pikit. Pikit lang, madam. Sa tour, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ay di aray ko!
Puh! Aalisin mo, nilagay mo dito ha. Lulubayan mo ha.
Opo.
O dalawang kamay. Sige, sundin mo ako. Kanina pa kita nakita dito sa gilid. Tama, ikaw yon?
Opo.
O, alisin mo to ha.
Opo.
Ayaw na ina inaano niyo yung mga tao rito sa Zambales ha.
Opo, aray!
O, kukunin mo ba to?
Hindi po.
Hindi. Ano lang, paglalaruan, pahirapan. Ano, ano?
Papahirapan.
Papahirapan. Tama, walo kayong demonyo. Tama.
Opo!
Huwag mo ko sinisigawan. Sino nag-utos sa'yo? Sino nag-utos? Sino?
Tama na po.
Sino pala nag-utos sa inyo? Ha? Sino?
Ah!
Sino? Sige, hindi ko ano to. Sino nag-utos sa inyo? Sino? May nag-utos?
Siya po, siya po!
Sino siya? Puh!
Tawarin niyo na po ako!
Hmm.
Pata
Sige, tanggalin mo lahat yan. Ibabalik ko lahat sa'yo yan.
patawad na po.
Sige, ano patawad? Ang dami niyong ginawa at may napatay ka na, tatlo na.
Patawad na po.
Sige na, sige na. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa!
Patawad.
Ah, huwag mo akong sinisigawan. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Gagamitin mo itong babaeng ito para maka, makapanakit. Tama? Tama? Tama?
Opo!
Oh, sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa.
Ah!
Ay, hindi ko pinipigayan, no? Oh, puh! Mm. Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo lahat yan. Ibabalik ko lahat na ilagay ninyo dito.
Ayoko na!
Ayaw mo na.
Ayoko!
Pero yung ginagawa mo sa babaeng ito, itinutuloy mo. Ha? O sige, kunti na lang, kunti na lang.
Ayoko na! Ayoko!
Sige pa.
Ayoko!
Sige pa.
Ayoko!
Sa lalaking ito, may, gin may ginawa ka rin? Meron?
Wala pa!
Wala.
Wala po, wala po!
O, iipitan kita, demonyo mano sa'yo. Sige pa, sige pa. Kunti na lang, o kunti na lang.
Ah.
Kunti pa, kunti pa.
Ayoko.
Ayaw mo na. O titigilan mo itong babaeng ito, ha? Ha?
Opo.
Sabihin mo sa nag-utos sa'yo, hindi kayo mananalo.
Opo. Opo.
Sabihin mo, ha?
Opo.
Iparating mo sa kanya, ha?
Opo, opo.
Ako ang makakalaban nyo.
Opo, opo, opo.
Kilala mo ako, hindi.
Kilala ko po kayo.
Sino ako?
Si Apo Chalyn po.
Kilala mo na pala ako bilang demonyo.
Opo, opo, opo.
Bakit alam niyong ginagawa niyong sa tao eh? Ha?
Opo, opo.
Pahirap kayo sa tao. Ha?
Opo.
Rexum. Puh! Mm. Nahirapan ka sa latigo ko? Ha? Gusto mo latiguin pa kita? Ha? O sige, baklas, kunti na lang.
Ah.
Walang niya kayo.
Ah.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Ah. Ah.
Papatayin kita ngayon din.
Ah.
O, kunti na lang.
Ah.
Sige pa.
Hmm?
Kukunin ko eh.
Hmm.
Katapusan ng October, wala na to.
Tingnan mo nga. Kaya
Sige pa. Nakakakabaong na oh.
Matagal na po nga po yan eh, na ano yung inaano po, inaano ko po yung kamay niya, hindi pantay yung kaliwa.
Hindi tuwid. Mm. Oo.
Kaya lang po nung tumatawag po kami dito,
Pwede, pwede rin na po, apo, pwede rin parusahan yung kapitbahay natin.
Oo. Ako nang bahala.
yung tumatawag po kami dito talaga hindi po namin matiyempuhan si Angelo. Kasi pangalawang beses na po namin punta rito talaga hindi po.
Oo. O katulad ngayon, no, pumasok, mamayang gabi pang uwi.
Kaya nga po.
O, pasensyahan tayo ha. Ha? Pasensyahan ha? Panginoon kong Hesus, sa amang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babae ito. Sa ito, sakmek.
Opo.
Agal!
Ah! Ah! Ah!
Pangalan nito.
Malo po.
Sa ngalan ni Jesus, malo, balik. Te, gigising.
Ha?
Hindi, okay yan, okay na yan.
Ha?
Sige lang, sige lang, pakigising. O, inom, inom, inom.
Ha?
Mulat, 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 mulat.
Ha? Ha?
Mm. Painumin mo para bumalik agad.
Hmm.
Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Alam mo mga sinabi mo? Kahit isa. Oh. Tinatanong ko siya. Dapat kung siya yon, ako po yung kanina pa.
Hmm.
Kaso hindi siya pumasok.
Hmm.
No? Demonyo tsaka mangko. Pinagsabay na natin.
Opo, salamat po.
Okay. May video naman, panoorin niyo na lang.
Opo, opo.
Shout out sa lahat. Shout out kay tatay ko. Ayun no. Ganun na.
Hmm, Na, magaling ka na.
Ayun. Shout out sa lahat sa Team Apo na bumubuo, lalo na kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Aalis po ako ngayong oras na to, may biyahe tayo. At yun nga, marami pa taong nangangailangan. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rap, Apo Arnel, Yeswa Masia, Melo Ligario, kay Maika. Maika isang veteranong manggagamot na po sa ngayon. At kay sa Team Supremo, kay Brother Carr. Magandang umaga. Puh! Okay, sir.